Buena Manong Balita.
Eto, kumustahin natin ang Region one, Director Laurence Mina, Regional Director ng Office of the Civil Defense, O C D Region one. Director uh, Mina, magandang umaga po.
Uh, isang mapagpalang umaga din po sa inyo, Sir Orly, at sa lahat ng mga nakikinig.
Mm-hmm. Maraming salamat. Live po tayo ngayon sa radyo na T V pa. Director, unahin ko muna siguro, kumusta ho yung uh, lugar sa Pangasinan na nagkaroon po ng first landfall ang bagyo na si Emong?
Oh, opo, uh, naiulat nga po kanina na ten forty-five kagabi, uh, naglandfall sa Agno, Pangasinan. And kausap ko rin po yung, ano, yung uh, P D R M O doon, si Director uh, Oro. Uh, ayon sa kanya, uh, marami nang uh, malakas nga yung ulan, malakas din yung hangin, at saka ongoing kanina mga bandang alas alas tres na ata or alas dos pala ng uh, ano nila, uh, pag-clearing uh, nila ng mga lugar-lugar.
Okay, alas dos. Ibig sabihin, uh, after ano yun, forty-six hours ay humupa naman ay hangin. Tama ba yun?
Opo, uh, meron pa rin pong pag-uh, doon, uh, though hindi na kagaya ng unang bagsak niya na napakalakas daw.
Mm-hmm.
Eh, ganun din po dito sa La Union. Uh, medyo nung bandang alas dos, ba, alas dos na po kami binayo. Hanggang uh, almost two hours po kami rito sa office nga namin. Nagkabasag-basagan <laughs> sa mga salamin namin.
Oh, sa, saan, saan ang office po ng uh, O C D Region one?
Andito po sa San Fernando, La Union po.
Okay. Kumusta naman po dyan sa La Union? Kung sa Ilocos, uh, kung sa Pangasinan, ay agad din namang humina. Wala naman pong report na pinsala po dun sa Pangasinan. Ano po? Wala po namang major uh, damage?
Uh, mga kwan lang po, wala, na, wala pa pong umaabot sa amin ngayon kasi medyo down din po ata yung communication line nila karamihan. Yung, yung uh, P D R M O lang na nakausap po kanina, madaling araw, yung ongoing na po yung clearing nila.
Okay.
Pero dito, sa La Union po, medyo talagang bumayo po kasi as I am to describe, parang may, may ano eh, may ipo-ipo na dumaan, parang gano'n.
Oo. Mm.
Malakas po, malakas. Uh, talagang ano.
one hundred, hundred,
Itong building nga po namin eh, umuuga.
o nga, one hundred twenty to one hundred sixty-five K P H daw ho yung uh, hangin na ina-expect po dala po ng bagyong Emong. Um, itong pinapanood kong uh, video, uh, alam natin sa La Union, marami pa rin mga residente dapat na ilikas yata as of uh, last night doon sa mga baybayin ng La Union.
Opo.
Tama ho ba yun, uh, Director, o na, na ilikas na ho lahat po ito?
Uh, naririnig pa lang po namin kasi ngayon pa lang din po kami mag, ano, mag-iikot eh, dahil uh, hindi basta-basta lumabas na dahil sa lakas nga po ng hangin.
Mm-hmm.
Pero may mga narinig na po kami coming from yung mga yung, uh, ano, Provincial uh, Disaster Risk Reduction of, uh, and Management Officer nila na pinaabot na nga na may mga clearing operations na rin na ginaganap ngayon. At saka marami pong ano, uh, mga bahay-bahay na nadaganan ng kahoy. Yung naman yung mga na-find out namin ay wala naman pong nasaktan ng tao, nakapag-transfer naman po sila sa maayos na lugar.
Kumusta ho ang deployment ng mga Posibleng kailanganin ng mga search uh, rescue o itong tutulong sa paglilikas sa mga apektadong mga mamamayan dyan po sa Region one?
Opo, uh, naka-ready po lahat ang ating mga S R R units. Ano po? Actually, since yesterday, nag-start na po silang uh, dyan sa Pangasinan dahil di ba yung mga epekto ng mga naunang bagyo, eh, may baha-baha. So nag, uh, nagre-rescue na po sila dyan sa lugar na yan. Now this time, uh, sigurado, uh, in place naman po, naka-strategically located itong mga uh, S R R units natin sa buong region po. Uh, naka-ready po sila.
Okay.
Then yung uh, sa Ilocos nga kanina, nag-report na rin, nag-uumpisa na, pero nag-start na sila kasi may yung epekto ng siguro ng hampas niya na una dun sa kanila, nagkatumba-tumbahan po ng ano, uh, mga kahoy sa highway. So nag-clearing na sila kanina po.
Mm-mm. Director, uh, nitong mga nakalipas na mga araw, Habagat, uh, Dante, uh, Crising, Dante, ngayon ay Emong, uh, kumu- ano ho ang uh, casualty report po dyan sa inyong region?
Uh, since yesterday, yung last reporting namin po, meron lang po isang uh, injured sa Pangasinan na na nabagsakan ng ano, yung uh, nabaling uh, sanga ng kahoy.
Mm-hmm.
Pero okay naman na po siya. Yun lang, uh, binabalidate po natin kung related nga talaga dito sa mga dumaang bagyo.
Mm-hmm.
So yun lang po naman, wala naman sa mga dead and missing, wala naman pong nai-report po.
Okay, well, sana bagamat uh, alam natin kung gaano kalakas ang maaaring maranasan sa itong bagyong Emong, hindi na makadagdag pa sa mga pinsala na maaring uh, natamo na ng mga lalawigan at lugar sa lugar po dyan sa Region one ito nakalipas sa mga araw, uh, Director. Meron po bang major infrastructure na, di, na, na pinsala ho dyan ito nakalipas sa mga pagulan?
Uh, yung mga roads lang naman po natin, uh, na yung isa na nai-report na dating hindi passable, yesterday nai-report po na light vehicles lang po ang pwedeng dumaan dahil nga po sa ano sa epekto ng flooding at saka though mayroon mang ganyan, meron naman po tayo mga alternate uh, roads na pwedeng daanan para makalusot pa rin.
Mm.
Yun po yung sa ano, may may seven na uh, roads, mga road segments po dito sa Pangasinan din na napinsala. Pero may mga alternate roads naman po na pwedeng daanan.
Okay, pangulo siguro, Director, bagamat alam natin na meron pa kayong mga tatanggapin ng mga report uh, mula Pangasinan, uh, La Union at uh, after yata La Union, eh, Ilocos Sur din, eh, tatanggap po kayo ng mga report ngayong umagang ito. Siguro makikibalita na lang ho muna kami, uh, Director, sa maya-maya po sa inyong uh, region.
Opo.
Panghuli na lang, sa oras ito nagkakausap po tayo, kumusta po, gaano kalakas ang hangin na inyong nararamdaman po dyan sa San Fernando, La Union?
Eh, sabi ko nga po kanina, nakadalawang almost two hours po kami na binabayo ng hangin at saka ulan. Uh, talagang malakas po kasi if I am, yung nga, sabi ko kung i-describe ko po, kanina nga po, eh, nag-check po ako sa fifth floor namin, eh talagang malakas. Medyo nakahawak ako doon sa railing sa hagdanan.
Tatangayin kayo sa lakas ng hangin, pwedeng tangayin.
Uh, tatangayin ka talaga po sa lakas at uh, medyo uh, and marami pong nabasag dito sa building namin actually. Uh, malakas po, uh, if I am to describe, parang ipo-ipo po.
Alright. Director, ingat ho kayo at makikibalita ho ulit kami sa inyo dyan. Um, uh, sana hindi tayo magkaroon ng problema sa um, linya po ng komunikasyon uh, para po patuloy ang ating pakikipag-ugnayan sa mga, lalo na sa mga lugar na inyo pong tatawagan na uh, Director Lawrence.
Opo, basta mag lang po kaya mag-feedback kami o kaya kung mayroong mga uh, mga developments or updates, uh, ipapaabot din namin po sa inyo.
Ingat po kayo dyan, ingat po. At uh, lalo na sa inyong mga uh, mga mamamayan dyan sa Region one. Thank you, sir. Director Lawrence Mina po yan. Uh, inyong napakinggan, Regional Director, Office of the Civil Defense sa Region one, mga kapuso.